Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Bureau of Fire Protection, naka-red alert hanggang January 2, 2025. Bilang ng mga nabibiktima ng paputok, patuloy na nadadagdagan. Sobrang pondo ng PhilHealth, kayang tustusan ng benepisyo sa susunod na 2 taon ayon sa isang kongresista. Ilang kalansay ng tao natagpuan sa hinihinalang burial site sa Sarangani. Mga pelikulang kalahok sa ika-50 taon ng Metro Manila Film Festival, bibigyang pagkilala sa Gabi ng Parangal. At Brigada News FM Kidapawan at One Tahanan Party List naglunsad ng feeding program sa mga residente ng isang barangay sa Cotabato.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, December 27, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, naka-red alert status ang Bureau of Fire Protection o BFP hanggang Enero 2.
2025 bilang paghahanda sa mga posibleng insidente ng sunog, lalo na po ngayong malapit na ang bagong taon. Ayon kay BFP Public Information Service Chief Annalie Atienza, walang nakaleave na mga tauhan at lahat ay nakaantabay para tumugon sa anumang pangangailangan. Samantala, pinaalalahanan din ni Atienza ang publiko na umiwas sa paggamit ng paputok, lalo na sa mga residential areas, at hikayatin ang lokal na pamahalaan na magpatupad ng ordinansa laban dito.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, patuloy na nadaragdagan ang mga nasusugatan dahil sa mga paputok ilang araw bago ang selebrasyon ng bagong taon. Ngayong araw, iniulat ng Department of Health na umakyat pa sa 101 ang bilang ng mga biktima ng paputok. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Habang papalapit ng palapit ang pagsalubong sa bagong taon, patuloy ding nadadagdagan ang bilang ng mga nabibiktima ng paputok. Batay sa datos ng Department of Health as of December 27, pumalo na sa 101 ang mga nabiktima ng paputok, kung saan 32 na bagong kaso ang nadagdag ngayong araw. 35% itong mas mataas kumpara sa 75 na naitala sa kaparehong araw noong nakaraang taon. Sa 101 na mga biktima, 26 ang mula sa Metro Manila, 16 sa Central Luzon, 11 sa Cagayan Valley, 9 sa Western Visayas at 7 sa Ilocos Region at Central Visayas. 92 sa mga biktima ay lalaki, habang 9 ay babae. Mga bata pa rin at menor de edad ang karamihan sa mga nabiktima ng paputok. 79% sa mga kaso ay dulot ng ilegal na paputok tulad ng Boga, 5 Star at Piccolo, habang ang 64% ng kaso ay aktibong gumagamit ng paputok. Patuloy naman ang paalala ng DOH sa publiko na huwag nang gumamit ng mga paputok at sa halip ay gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay gaya ng turotot o musika. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos naman ipagdiwang ang Pasko at mapaulat po yung ilang scamming sa online financial banks, Senador, patuloy pong binabalaan ng publiko na mag-ingat laban naman sa holiday scams. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang publiko laban sa paglipana ng scam ngayong holiday season. Matatandaan, kamakailan ay napaulat ang nangyaring pagkalimas ng pera ng ilang GoTyme Bank users matapos ang di umano'y pagpindot nila ng isang link. Kasunod nito, muling pinaalalahanan ng senador ang publiko na sundin ang payo ng National Telecommunications Commission na iwasan ang pagpindot ng mga link mula sa mga Kahina-hinalang text messages. Maliban pa roon, hinikayat din niya mga ito na tumawag sa hotline ng NTC o di kaya magmensahe sa website nito kung makatanggap ng kahina-hinalang text messages o makaranas ng online scam. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, inihayag ng isang kongresista na kakayaning tustusan ang sobrang pondo ng PhilHealth ang benepisyo para sa mga miyembro nito sa susunod na 2 taon. Nanawagan din ito sa publiko na huwag magpalinlang sa umano'y mga fake news patungkol sa subsidiya ng state health insurer. Ang kabuang detalye sa ulat ni Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sapat na raw ang annual premium collections ng Philippine Health Insurance Corporation sa mga miyembro nito upang mapunan ang average na gastos sa pagbibigay ng benepisyo. Ayon kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, nasa 140 billion pesos lamang kada taon ang kailangan ng PhilHealth para sa benepisyo ng mga miyembro. Sa katunayan, nasa 504 billion pesos anya ang investable funds ng PhilHealth bukod pa sa 183 billion pesos na reserve funds at 42 billion pesos na hindi nagamit sa dalawang inilabas na Special Allotment Release Orders o SARO. Ibig sabihin, malinaw na higit pa umano sa sapat ang hawak ng state health insurer kahit sa susunod na 2 taon. Para kay Adiong, ang dapat na tanong ay bakit bilyon-bilyong piso ang investments ng PhilHealth gayong ang pangunahing mandato nito ay gumasta para magsalba ng buhay. Nanawagan naman ng kongresista sa publiko na huwag magbaloko sa mga walang basehang alegasyon. Dahil sa sobra-sobrang pondo ng PhilHealth, hindi umano naglaan ng subsidiya ang Kongreso para sa indirect contributors sa susunod na taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, iniimbestigahan na ng PNP ang hinihinalang burial site na natagpuan sa Sarangani Province. Ilang kalansay na po ng tao ang narecover dito. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ilang kalansay ng tao ang natagpuan ng mga tauhan ng PNP-CIDG sa Barangay Baluntay, Alabel, Sarangani Province nitong Pasko. Sa ulat ng CIDG, isa sa mga labi ay kinilala na isang taga-Bentong, Polomolok, South Cotabato. 2 hanggang 3 buwan na raw itong nawawala at huling nakitang sakay ng motorsiklo.
Ang pagkakadiskubre sa hinihinalang burial site o tapunan ng bangkay ay kasunod ng pagkakahuli ng CIDG Sarangani sa dalawang gun for hire suspect nitong nakalipas sa December 10. Lumalabas na ang dalawang mismong kumanta at nagbunyag na doon sa nabanggit na grave site nila ibinaon ang hindi pa mabilang na mga biktima. Sa isinagawang exhumation ng CIDG, mga buto na lamang halos ang mga nakuhang mga labi. Ipinag-utos na ni CIDG Director Brigadier General Nicolas Torre III ang malalimang investigasyon sa nadiskubring grave site sa Sarangani Province. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Isa naman si Diana Lynn Candelaria, isang scholar po mula sa Biliran Province State University, sa mga kabataang natulungan ng Tulong Dunong program ni Senador Christopher Bong Go. Ayon naman kay Diana Lynn, malaking tulong ang programa dahil mababawasan ang gastusin ng kanyang lola sa kanyang pag-aaral. Pahayag naman ni Go, mahalaga ang pagsuporta sa kabataan upang magtaglay sila ng tamang edukasyon at maging mga future leaders ng bansa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, bibigyang pagkilala na ngayong gabi ang mga pelikulang lumahok sa ika-50 taon ng Metro Manila Film Festival o MMFF 2024. Gaya po ng Parade of Stars, ang Gabi ng Parangal ay isa sa mga highlights ng festival kung saan makapag-uuwi ng awards ang ilang mga pelikula, mga pagganap, maging ang mga technical contributions ng lahat ng mga bumubuo ng pelikula. Sino at aling mga pelikula kaya ang mag-uuwi ng parangal para sa Best Picture, Best Actor, Best Actress, Best Director, Best Cinematography at Best Production Design? Mababatid na ang mga film entries ngayong taon ay ang And the Breadwinner Is, Espantaho, Green Bones, Hold Me Close, Isang Himala, My Future You, Strange Frequencies, Taiwan Killer Hospital, The Kingdom, Topak at yung Uninvited. Samantala, patuloy ang pagpunta ng ating mga kababayan sa mga sinehan upang masaksihan ang mga obra sa larangan ng pelikula sa bansa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kung si nanay ang nakatoka sa pagluluto, ang mga kalalakihan naman ang kadalasang nakatoka sa pagpapaputok ngayong bagong taon. Pero po gaya ng laging paalala ng mga otoridad, magdoble ingat sa paggamit ng paputok dahil delikado pa rin ito. Ang paggamit po ng mga protective gear tulad po ng guantes at goggles ay makakatulong upang mabawasan ang panganib. Ayon sa American Burn Association, karamihan sa mga o ng mga nasusugatan ay nagkakaroon po ng paso sa kamay at mata.
Ang paggamit ng guwantes ay makakatulong upang maiwasan ang paso habang ang goggles ay proteksyon laban sa mga pira-piraso ng paputok na maaaring tumalsik. Pero mga kabrigada, mas maganda na iwasan na lang po natin ang paputok ngayong bagong taon. Ang balitang ito at paalalang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa ika-10 anibersaryo ng Brigada News FM Kidapawan, nagsagawa ng food feeding activity ang Brigada News FM at One Tahanan Party List sa Barangay Kibya, Matalam, Cotabato. 3 kaldero ng arroz caldo ang dinala at ipinamahagi sa mahigit 1,000 mga bata at matatanda sa barangay. Dahil dito ay tuwang-tuwa ang mga bata sa natanggap nilang masarap na lugaw at mga freebies. Unang pinakain ang mga estudyante sa gymnasium ng Kibya Elementary School, sumunod ang mga residente sa covered court ng Barangay Kibya at huli ang trail area kung saan naman abala ang mga tao sa panonood ng motor trail. Ang nangyaring aktibidad naman ay isang handog pasasalamat ng Brigada News FM Kidapawan at One Tahanan Party List sa mga biyayang natamo sa nakaraang taon. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.